Uh, guys, start na kami ng aming motorcade. Di ko naintindihan kung saan ma saan mauna din eh. Gihati ang mga tanod. O, iyan. Ari yung queen. Hala! Ay! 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 May wire! May wire! Ay, nako!
Sangko, sangko, arko.
Bakit walang nakaabang dyan mag-ano? Namura na ron! Ano gayan?
Eh, bantay!
Ge, abante! Stol. Saputat. Tumba na ng kwan. Yan, ang first.
Oh, uy,
Dapat may ba nakaabang diyan nga ano.
ayaw pre, ay, awo, tod, awo.
Itabi sa sa gilid. Second runner up. Ari yung... Bakit ari ang kasunod? Ah, di pa ipurma.
Oh, sulod na ka ng kuwan.
Ah, naalam na ni Tata nga siya ang kasunod, no? Ari yung third.
Nani ka kayo?
Payong ni Muda, nandyan. Third. Ayan guys, ang ano.
Di ay?
Yan.
Ano Reyna di ay? Naglagan na yun.
Ay, kaloka. Walang, walang laman yung gitna. Dapat daw nakasagay sa... Wipe, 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 wipe. Game! Actor.
Driver kay kapitan.
Adang saba ni da. <laughs> Wala man to, nagkasunod sila. Ayan vlogs. Ayan vlogs. Saya ng aming mga ano. Tapos pag ako'y nadulas din eh, ma-vlogs yun.
Okay, game, game, game.
Ano ba picture na mo tama ko sa pagsunod.
Ah.
Isa ka vlog. Video ko siya.
Wa man to nagsunod-sunod lagi sila, diretso man lagi.
Sunod na to.
Ha?
Sunod sila. Ito naman to.
Kaya nga, pero nag-alternate sila. Ang dapat ato ay katulo.
Eh, kapat na ta, fourth na ta.
Ah, fourth ba?
Oh, Fourth ay nakalaya.
Naka, naka-vlog.